Hi kuya, busy ka? Ayan kuya, meron na kaming pag-game. Sino pangalan mo, kuya?
Alvin.
Ayan, kasama natin si Sir Alvin and maglalaro siya sa atin ngayon. So, eto.
Dapat magmamatch sila. Dalawang card yung itatayo
Ah,
Dalawang SIM.
mo.
okey, matching.
Ah, meron kang three chances.
Mm.
Game! Game, kuya!
Hanggang tatlong chance. Ready? First match.
First. Uy, tote bag.
Uy, hanapin mo kung nasan ang tote bag.
Tote bag! <laughs>
<laughs>
Ah, hindi siya match.
Okay?
Another. Okay. Two.
Pangalawa.
Two. Dalawa. So, ayan kuya. Dahil dyan, makikilala mo na si GameZone.
Ah, shoutout dun sa anak ko na naglalaro sa mga.
Ayun!
Ah. Yes, thank you so much, Kuya Alvin.
Thank you po!